Hi guys, ako si Lai. Gusto maging certified patatas. Pagkatapos ko nga pumunta ng Painted Animation Lane, nag-search naman ako papunta ng Chun Shui Tang. Sila nga guys yung nagpasimuno ng bubble tea. Dito sa Taichung yung pinaka-original store nila. Kaya dumaan na rin ako. And habang nagsisearch nga ng kakainan, eto nga yung nakita ko sa Google, vegetarian ramen, 4.8 pa nga yung rate nila. Sakto nga na bukas sila, 11:30 to 2 p.m. nga yung unang bukas nila, 5 p.m. to 8 p.m. naman sa hapon. Dito kasi sa Taiwan guys, hindi whole day yung bukas ng mga store. Kung gusto nyo itry, yan nga yung address nila. And eto naman guys yung ambience sa loob ng store nila. Maliit lang yung store pero maaliwalas. Pagpunta ko nga dyan, nag-intay pa ako kasi walang space. Ayan nga pala guys yung lagayan ng mga utensils. Upo nyo ng table, nandun yung menu nila. Wala nga pala sila ditong English version guys, kaya gumamit ako ng translation. Pero don't worry guys, nag-English naman yung staff nila dito. Ilang minuto lang din nga guys ay dumating na yung order ko. Kita nyo naman umuusok pa. Di ko na nga na-videohan yung pinakaramen kaya picture na lang. Kimchi flavored nga yung in-order ko. Pero yung bestseller nila dito, yung barley ramen nila. Yung pinaka nagustuhan ko talaga dito guys, yung fried enoki mushrooms. Grabe, napaka-crunchy talaga. Nag-aalangan pa nga ako rito, baka konti lang yung servings. Pero kahit gutom na gutom ako dyan, sobrang busog na busog na ako sa isang servings pa lang. Oat milk nga pala guys yung gamit nila para dun sa soup. Kaya napaka-creamy talaga nung sabaw. Hindi pa naman ako food vlogger pero why not, 'di ba? Sinishare ko lang guys kung ano yung mga na-experience ko. And para sa akin guys, itong Sumay Vegan Ramen, isa sa mga babalikan ko pag pumunta ulit ako ditong Taichung. So yun lang, bye-bye!